Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Los Angeles Lakers ay gusto na umanong mag-move on kay LeBron at mag-focus lang sa paggawa ng team na nakapalibot kay Luka Doncic ayon sa multiple reports including ang balita ng sikat na page na Basketball Forever. At ano ba ang ibig sabihin nito? Well, mahusay pa rin nga si LeBron, subalit alam nga ng lahat na nasa dulong bahagi na siya ng kanyang career at ayaw sana ng Lakers na magsayang ng isang taon sa farewell tour ni LeBron at gusto nila na mag-contend dahil pumapatak na din nga ang oras para kay Luka Doncic. Subalit hindi sila makakuha ng tamang pieces para matulungan si Luka dahil sa fifty-two point five million per year na sahod ni LeBron. Ang fifty-two point five million nga ay apat na mid-level players na yan. Ang buong team ng O K C not including Shai Gilgeous-Alexander, Isaiah Hartenstein at Lu Dort, may sahod lang nga ito na mahigit kumulang sixty million dollars. Kaya nga sana ng Lakers na kumuha ng seven or more role players gamit ang sahod ni LeBron, subalit hindi nga nila ito magawa sa ngayon. Hindi din nila may trade si LeBron dahil wala ngang interesadong team na makipag-trade ng kanilang young assets para sa isang taon lamang ni LeBron James. Isa pa ay may no trade clause nga siya. Ibig sabihin ay hindi siya pwedeng i-trade ng Lakers without his approval o kaya naman kung hindi siya mismo ang hihingi ng trade. It's not about the talent level na meron si LeBron dahil kayang-kaya niya pa din nga na magtala ng mga solid na mga stats. Sadyang hindi lang siya umaangkop sa timeline na gustong paglaruan ng Lakers with their franchise player Luka Doncic. Halimbawa kung nasa Warriors si LeBron ay okay lang nga ito dahil pareho sila ng sitwasyon nila Curry na gustong sulitin ang mga huling taon nila. Subalit si Luka nga at ang Lakers ay gusto na mailatag ang pundasyon ng team na hopefully someday ay mag-uwi ng eighteen championship sa Lakers franchise. Subalit hindi nila ito magawa dahil sa pagtanggap ni LeBron ng kanyang fifty-two point five million contract imbis na mag-take ng twenty or thirty million pay cut. Kasalanan ba ito ni LeBron? Ang madaling sagot ay hindi dahil sinong aayaw sa fifty-two point five million na pipirmahan mo na lang, di ba? Ganun pa man ay malaking debate ngayon kung gusto ba talaga ni LeBron na manalo pa din o sadyang gusto niya lang na makuha ang kanyang malaking sahod bago magpahinga sa basketball. Dahil kung gusto nga daw talaga ni LeBron na magkampiyon tulad ng sinasabi ng kanyang agent Rich Paul ay handa siya magsakripisyo ng milyones para dito. Tulad ng ginawa nila noong lumipat siya sa Miami Heat, nag-pay cut nga sila nila Wade at Bosh para magkampiyon. Dahilan kung bakit nakakuha sila ng mga solid role players na tulad nila Ray Allen, Rashard Lewis, Mike Miller, Shane Battier, Birdman at iba pa. Ngunit ngayon dahil hindi ito ginawa ni LeBron ay kailangan na mag-work around a budget ni Rob Pelinka dahilan ng pagbarat niya sa ibang mga free agents. On a business standpoint ay panalo ang Lakers kay LeBron dahil sa ticket sales, merchandise at iba pa. Subalit sa usapang basketball ay medyo questionable nga ito base sa roster na kayang ibuo nila nang hindi sumusobra sa second apron.
Again, kapag sumobra ka nga dito ay mawawalan ka ng draft picks, mahigit pa sa times two ang tax sa sahod ng mga players mo, mawawala din ang mid-level exception at mababawasan ka ng roster spot. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?